So, ayan, ayan ang problema sa mga lona. Di ba? Pinakamatagal na yatang life span na ito, 4 na taon eh, di ba? Pinakamatagal na yon. Ayun. Wala eh, ganun talaga. Kaya nga yung 162 dati, ayan, tikwas din, no? Kaya nga yung 162 dati, nung matanggal yung masira yung lona, pinapalitan na namin na steel top ng operator ko. Kaya yan. Ito, damage din, no? Unti-unti na talaga. Dumarating talaga yung pagputok. Lalo na pag nakalmot ng pusa to, saka natalo na ng bata. Ay, 162, tinalo na ng bata yun eh. Kaya <laughs> gumanon eh. Yan. Kaya ganun nga, yan.
Steel top ba yun? Ano, ganyan yung lona, no?
Yung 162 dati lona yun.
Oo, lona.
Pina-steel top ko nung ako na driver. Kaya yan. Maganda yung lona, magaang. Pero darating talaga yung point na magiging ganito. Sa unang-una, nagre-reklamo yung pasahero, tumutulo dito yan. Pag umulan. Babasa yung hita ng pasahero. <laughs> Di ba? Yan yung problema dyan.
Kaya yung trapal doon.
Na maporma, magaang, pero yun nga ang problema. Wala kasi siyang alulod. Malaking bagay ho talaga pag may mga alulod na kagaya na ito. Ayan. Ayan, usapang sidecar. Pinag-uusapan namin. <laughs> Kasi kinakalkal niya eh, namamroblema siya eh. Kaya yun. Ganyan talaga.
Pagdating ng
Ayan yung realidad ng lona, ang bubong.
tumatagal na siya, umaangat na rin yung mga ano niya.
Oo. Hindi saka lulutong eh. Kasi umulan, umaraw, lulutong. Hindi kagaya talaga sa mga steel top. Pintura lang katapat. Di ba? Saka ito kasi, pag may naputol na bakal o kaya stainless,
Mahirap na ano yun.
mahirap pa welding.
Pa-welding,
Masusunog, di ba? Kaya yun yung ano yan, usapang sidecar tayo.
basta-basta pwede karga na mabigat.
Oo. <laughs> Hindi mo pa pwedeng patungan ng kargada.
Kaya may carrier.
Na, oo. Maliban na lang kung may carrier talaga. Tama. Yan. Habang traffic, may ini-aspalto yung Sarmiento. Yan. Kaya medyo matagal yung pila. <laughs>
Traffic, sa Sarmiento.
Ayun, sa Sarmiento.
Shout out.
Pero mukhang tapos na yata nilang aspalto yun naman. Ayan. Usapang bubong ng sidecar. Ayan. Tanyo, mag-aapat na taon na daw to. Ayan. Meron ng ganyan. Meron na yung ganon. Tinagpi-tagpian na. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, pag lona, pumuputok, katagalan. Kaya mas maganda talaga steel top. <laughs> Ganyan. Yan.
Yan, yung kanina, yung 020 yung binablog natin. Ngayon, 145. Yan, oh. Yan ang epekto ng mga lona. Kaya, kung magpapagawa rin lang kayo ng bubong ng sidecar, steel top na po. Yan. Kaya mabilis talaga masira nga daw dito. Sabi nga ni Enteng, yung driver na ito, ay dyan talaga kumakapit yung pasahero. Kaya yan ang impact. Dyan talaga lagi ang tama ng mga lona. Kaya yun nga. Ito naman, sa trapal to. Mga kaskas. Kaya ganun. Iba talaga ang lifespan ng mga lona. 4 na taon, magkakaganyan na. Magkakaroon na ng unti-unting damage dahil sa paglutong niya.
At gaya nga po ng nakikita nyo, yan ang damage ng isang tricycle na to. Ginagawang hawakan ng pasahero, kaya ganyan, nagaganyan. Kaya habang hinahawakan kasi ng pasahero, minsan kinukutkot pa nila yun, kaya nagkaganon yung tagiliran ng lona na to. Kaya hindi ko naman pinipilit sa inyo na magpa-steel top kayo, kaya lang kung ayaw nyo talaga ng mga gastusin, mas maganda ho talaga ang steel top kasi pero hindi kayo mamomroblema sa ganitong sitwasyon pagdating ng panahon. Ang panahon ay darating. <laughs> Magkaiba tayo ng opinion pero ang desisyon ay nasa inyo pa rin po.
Dagdag na natin to sa vlog, oh. Oh. Pina-stainless niya yung bubong, kaya lang, para sa akin, kung magpapa-stainless kayo ng bubong, sa professional. <laughs> Tama ba? Diba? Kasi pagka hindi professional nagkabit, yan, kagaya no, nakukupi, bumabanat. Yan, no?
Eh, pangit pa ng pagkaano.
Di ba? Tapos yung pagkaka-welding, hindi maayos, sabihin natin. Kaya kung magpapagawa kayo ng bubong, magpapa-repair, pina-repair niya eh. Kaya lang ito nyo yun, oh. Kupi-kupi. Yan.
Maganda sana, kaya lang eh.
Oh, maganda dahil stainless na. Di ba? Kaya lang, ano nangyari?
Matagalan na siya.
Parang nababanat siya.
Oo.
Yan. Ayan yung nilalabas si Ruben. Ano? Sagwa eh, di ba? Parang nabanat. Dahil, sabihin natin, hindi professional yung nag-ano eh.
Talaga, hindi pa kompleto sa gamit.
Oh, hindi pa kompleto sa gamit yung gumawa.
Gumawa.
Yun. So, ganun nga. Hindi kompleto sa gamit yung gumawa. Kaya ganyan. Kaya kanina, lona. Ngayon naman, stainless na bubong. Kaya lang, kung magpapa-stainless kayong bubong, sa professional lo, gumawa ng sidecar. Yan. Yan. Habang nakatambay, nag-aantay ng pasahero, vlog-vlog tayo. <laughs>
Vlog muna.
So, para sa akin, ito yung magandang bubong ng sidecar. Steel top, tas napakamaingat ng may-ari. Yan, professional yung nag-welding, kaya napakakinis. Ganon. Kaya yan. Ang ganda, di ba? Hindi kagaya talaga ng mga lona, 4 na taon lang, bigay na. Di ba? Kasi yung mga lona dumaan, puro sira-sira na eh. Pero pagka steel top talaga, makita mo talaga yung ano. Pagka bumigay, pwede nating ipa-welding. Mga lona, hindi talaga pwedeng i-welding halos, masusunog. Ayan. Kailangan po para sa bubong ng sidecar ng tricycle. Ganda, di ba? <laughs> 008.
Jess Cab Channel.